Kaya mga katuki, sinasamantala na po natin ang pagtulong kay tatay kung nang walang pasok. At sa mga susunod pong araw, tuwing hapon na lang po tayo mangungumpay at may pasok po. Ano po mga katuki, atin pong kukumpayin at nang may maipakain po sa baka. Double purpose po mga katuki. Kumpay na, nahawanan pa ang pagtatamnan ng kalabasa mga katuki.
Ano masa, kumabo kaya.
Ano po mga katuki, atin pong kukumpayin at nang may maipakain po sa baka. Double purpose po mga katuki. Kumpay na, nahawanan pa ang pagtatamnan ng kalabasa mga katuki. Double purpose po. Kumpay, hawan. Ano po'y gagras katirin pa rin tatay para po maayos po ang tabas at ariho'y aararuhin. Yan.
Kaya mga katuki, sinasamantala na po natin ang pagtulong kay tatay kung nang walang pasok. At sa mga susunod pong araw, tuwing hapon na lang po tayo mangungumpay. At may pasok po. Yan po mga katuki. Kaya sinasamantala po natin ng panahon na magpangumpay.